Hello people, welcome back to my channel. Ay ipakita ko sa inyo sa mga baguhan dyan. Pa-subscribe, click sa bell para updated kayo lagi, mga people. Ito ipapakita ko sa inyo ay Raja Kayo. No, isa sa Raja Kayo na pulahan na napakaganda po. No? Mabisa sa lahat ng mabisa. Ito po ay sa amin po kasi medyo malaki po ito. Nilalagay sa altar. So, mayroon din tayong ginawang Raja Kayong crucifix, mga people. Nasalang yan dyan. Crucifix Raja Kayo. No, yan. Ubos na ba lahat to? O mayroon pa? Mayroon pa pala isa.
Sa,
Yan po, oh.
Dignum to. Ito, Hindi, ito yung pinagkopyahan ko.
Ah, dignum yan. Ah, okay. Okay, ito po ang Raja Kayo na krus. So, napakaganda nito, napakalakas po niya ang aura nitong ano na yan, mga people. Raja Kayo na krus. Yan. Ang Raja Kayo kasi, people, pangkalahatan na yan protection. Nagbibigay din pa yan ng tagulilong, iwas sa mga, ay, sorry, nahulog po na ang ano, nabitawan o nadulas sa kamay. Yan po ang Raja Kayo na nagbibigay protection sa lahat. Mainam po yan. Marami na po akong sinasabi dyan tungkol sa Raja Kayo. Kung para saan po gamitin. No, ito, maganda po yan. Protection. Pwede bata ang gagamit o magsusuot nito para iwas sa mga gawang elemento at mga usog at mga gawang hindi maganda, people. Yan ang pinaka ano. Wala po ito sa iba-iba po. Sa amin lang. Mayroong mga ganito, dignum sa iba-ibang mga tindahan. Huwag na lang po natin banggitin kasi nagagalit po sila. Pero ito, wala po ito doon sa kanila, mga people. Alam mo na kung saan tayo nagbibili ng mga ating mga agimat, no? Wala po silang ganyan doon, people. Kaya mainam po ito na sa mga pwede gamitin sa mga bata, sa matanda, agimatero, Raja Kayo. Ito, may image pa, oh, si Ama. Yan, may mukha pa. Okay, people. Pag nais nyo naman i-order ng ganito, people, lahat na aking mga binablogs ay pinapalimusan ko. I-PM nyo lang sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. Okay, people, maraming salamat. Lagi siyang tumatalon. No, natalon at adjust natin para hindi na mahuhulog. Yan lang, isa, dalawa, lima lang po pala itong nagawa namin sa ngayon. So maraming salamat, people. Pagka alam nyo na yan kung para saan ang Raja Kayo, sinasabi ko na rin naman po dito kung saan gamitin ang Raja Kayo. Kung gusto nyo, panoorin nyo ang iba-iba kong vlogs. Okay, people, maraming salamat. God bless.